Mga kapatid, hindi na po sikreto ng aking daily driver ay isang lumang sasakyan. Pero paano ko nga ba ito napapaubra sa daily drive, lalo na sa tindi ng kondisyon ng ating traffic sa ngayon?
Sinong nakaka-relate? Di ba't paglabas pa lang natin ng kani-kanyang mga bahay, di pa nakakalayo ay makakaranas na agad tayo ng traffic. E paano pa kapag nag-EDSA tayo? Sa makatuwid, kahit nga sa mga expressways kapag weekend, Carmageddon surely awaits. Kaya naman para mapanatili kong reliable itong si Project Tosgas at ang kanyang mga internals and mechanicals na may edad na, I make sure na parating on schedule ang aking P M S. At itong si Lolo Pajero natin na si Project Tosgas, dito ko ipinagkakatiwala sa Broadway Car Care Center sa United Nations Avenue sa Maynila.
Mahalaga ang uh, pagme-maintain ng ating mga sasakyan. Una-una, tatagal ang inyong sasakyan. At the same time, may peace of mind kayo habang ginagamit ang sasakyan.
Ang isa pa sa pinakamagandang timing ng maintenance and checks ay kapag may malalayo tayong lakad. Isa na ngang magandang halimbawa ang paparating na Holy Week. Bukod sa sasabakin na traffic at malayo ang biyahe ng ating mga sasakyan, malamang rin ay ito ang pagkakataon na talagang mapupuno ang mga ito kasama ang buong pamilya. Ibig sabihin, mas strenuous para sa ating mga makina at mas mainit dahil ito ay natatapat sa mga panahong pinakatirik ang summer sun.
Para po dito sa four D fifty-six turbo diesel engine ng Pajero ko, five W forty ang gamit ko na Ravenol oil. At dito po sa Broadway Car Care Center, meron silang wide range ng Ravenol kaya siguradong merong Ravenol para sa sasakyan nyo.
In my case, ang makinang ito ay may capacity na six point seven liters. At para mas kumpleto, naglagay na rin kami ng fuel additive from K and N. Kung ako ang tatanungin ninyo, may dulot itong added responsiveness ng makina. Mas nagiging stable rin ang overall na takbo dahil sa mas smooth na idling and high revs. Yan ang sikreto para sa high mileage na makina gaya nito. Almost two hundred ninety thousand kilometers na F Y I.
Matik na rin kapag nag-oil change ay ang pagpapalit ng oil filter. Pero para mas kumpleto ay nilinis na rin namin at nag-re-lubricate kami ng K and N air filter ko.
Pati fuel filter, inirekomenda ng Broadway Car Care Center na palitan na natin. At syempre, hindi tayo palalabasin dito ng Broadway Car Care Center na may kulang pa sa mga kailangan natin. Ang ating radiator at ang coolant level nito ay chinek rin and topped off as necessary. Napaka-importante niyan dahil cooling system po yan ng ating mga sasakyan.
Kailangan ngayong summer, ang pinakamahalaga ay nakakondisyon yung sasakyan nyo, lalo na yung makina. Especially yung cooling system. Cooling system is the one of major parts ng sasakyan. Lalo na dyan nararanasan yung overheat, maaapektuhan lahat ng system pagka nag-overheat ka. Kaya ang pinakamahalaga sa lahat, yung cooling system natin.
Oha, meron pa tayong digital test na ginawa sa ating battery. Dito sa procedure na to, tinesting po yung ating cold cranking. Ibig sabihin pag nakapatay, i-start yung makina. Kapag loaded, tinignan din kung tama ba yung charging ng alternator papunta sa ating battery.
Buti na lang rin at napalitan na natin recently ang timing belt. Kaya check na tayo sa major maintenance na yan. Kaya naman check up sa aircon at pang-ilalim na lang ang iba pa naming check dito. Thankfully, lahat ng mga yan para dito kay Project Tosgas ay pasado with flying colors.
Pagkababang pagkababa ng ating sasakyan mula sa lifter, chinek agad ng mga staff dito sa Broadway Car Care Center ang ating tire pressure. F Y I, malaking bahagi po ng ating fuel efficiency at braking efficiency ang tamang tire pressure ng ating mga gulong.
Engine, ayos. Under chassis, check. Aircon, check. Tires, check. Ngayon, ready nang sumabak sa malayo ang road trip itong si Project Tosgas, mga chong. Ang kagandahan pa sa Complete Preventive Maintenance Service o Complete P M S gaya nito, ang buong sasakyan ninyo ay parang nanggaling sa doktor at ginawan ng full body check-up. Ang mga areas sa inyong sasakyan na nakitaan ng potensyal na maging problema ay inirerekomenda na rin na mapalitan o ma-address sa lalong madaling panahon. F Y I lang rin po, maging ang pagpipintura at body collision repair ay ginagawa rito. Kaya naman sa susunod, ayan naman ang ating pagtutuunan ng atensyon para dito kay Project Tosgas. By the way, saan nga ba magandang magpunta ngayong Holy Week? Please leave your suggestion on the comment section, folks. Huwag niyo rin pong kalimutan mag-like at mag-follow, subscribe na rin po sa King Sengco on YouTube.
Please also follow Broadway Car Care Center for all your car care needs. Dito lang po yan sa United Nations Avenue sa Maynila. Para gaya ng sasakyan na ito, maging ready na rin kayo sa inyong mga big summer road trips. This has been King Sengco. You drive safe out there.